Good morning mga buddy. Update sa mga alaga. Napakaganda ng morning. Kasi merong bumiling isda. Hindi ko na lang na video sa panghuhuli ko. Kasi nagmamadali. Ito, libre na to, aquatic plant, mga fry, tapos ito yung babayaran niyang guppy. So may halaga rin to. Kahit chops lang. So kontakin ko na lang yung nag-message sa akin para ma-deliver na. Ito mga buddy yung aking molly. 24K balloon molly. Wala pa ako ina-out dito. Sa mga molly, pinadadami ko pa. Medyo malabo lang mga buddy. Ewan ko lang kung nakikita nyo. So, malabo yung camera ko. Pero ito, mga molly to. Ito, molly din to. Bali, white yung kulay niya. Ito, medyo ano yung halaga nito. Medyo mataas. Kaya ito yung aking pinadadami. Ito yun nga mga buddy, deliver ko muna ito para maging pera na.
Mga buddy, andito na tayo sa meet up point. Hinihintay na lang natin.
Madalas kayo rito?
Parang Domingo. Apat. Pero madalas ko Malibao.
Ah, okay. O, paano, mga buddy? Uwi na. Na-deliver ko na, hindi ko na lang na-video yung pag-pick up ng isda kasi ayaw nang bumili. So, pauwi na tayo. Dito na lang muna. Maraming maraming salamat.